Marhay na aga, kumusta sa indo gabos mga lods, mga kaibigan? Welcome po rito sa Bicol. Kumusta po kayo? Sana nasa maayos kayong kalagayan. Eto mga kaibigan, bali magra-rides po muna tayo rito sa Bicol habang nandito pa po tayo. Ito po yung aming bayan, Polangui, Albay. Bali taga rito po ako mga lods, mga kaibigan, sa itong napakagandang bayan. Dito po sa atin sa Pilipinas, bali ito po yatang aming probinsya, yung Bicol, ang may pinakamaraming dialekto o salita. Kasi sa pagkakaalam ko po, parang meron po kami rito ng eleven o twelve na dialekto, kung di po ako nagkakamali. Pasensya na kung mali po yun. Pero dito po kasi mga kaibigan, dito sa amin, katulad sa amin dito sa Polangui, iba po yung salita. Tapos pagdating nyo dun sa kabilang bayan, sa sumunod sa amin, yung Oas, iba na naman po yun. Pero dito mga lods, mga kaibigan, katulad po sa atin sa Pilipinas, Tagalog po yung talagang salita po natin. Dito naman po sa amin, talagang Bicol po yan, katulad po ng salita sa may Legazpi, tapos sa may Naga City. Pero mayroon pa rin pong mga pagkakaiba yun mga kaibigan, mga lods, ng pagsasalita nila o kaya kahulugan. Katulad halimbawa mga kaibigan, yung wala sa atin sa, sa Tagalog, tapos dito sa amin uh, sa Legazpi, ang ibig sabihin nun wara. Tapos sa Naga naman po, sa CamSur, ang tawag naman po sa kanila ay mayo. <laughs> Yung wala ibig sabihin mga lods. Tapos ang itlog, halimbawa bunay, <laughs> sugok. Uh, talagang may pagkakaiba po yun. Tapos yung kanin, maluto, kanon. Tapos dito sa amin sa Polangui, ang tawag po sa amin dyan ay umoy. Tapos sa iba, umay naman. Kaya talagang magkakaiba po mga lods, mga kaibigan. Talagang napakaraming pagkakaiba ng mga salita po rito sa amin. Kahit kabilang bayan lang po yan. Kaya kapag pupunta po kayo rito, talagang mas maganda po yung, yung magtagalog na lang. Kasi marami naman po rito magagaling na magtagalog. At higit sa lahat, <laughs> marunong mag-English. <laughs> Ang Pilipinas po yata, ang kung di po ako nagkakamali, yan yung, yung pinakamaraming salita o dialect na ginagamit. Kahit kasi po siguro sa pagkakaiba-iba ng ating mga lugar, o kaya dahil naman po sa mga tribo dati. At isa pa mga kaibigan, mga lods, dahil sa marami po tayong isla, kaya ganyan po ngayon yung ating mga salita na magkakaiba-iba. Dahil nga po rin siguro sa ating napakaraming isla po ng ating bayan, ng ating bansa, ang Pilipinas. Kaya po ganun po siguro sa napakaraming salita po natin. Pero dito po talaga sa amin sa Bicol, naku po, talagang napakaraming salita. Kabilang bayan pa lang, katulad dito sa amin sa Polangui, ah, tawag sa amin sa lata, kan. <laughs> Tapos pagdating mo dun sa kabilang ano, pagtatawanan ka na kasi lagi kang may kan. Kasi yung kan sa amin, yan po yung parang kadugtong palagi ng aming salita. Malimit po yan kadugtong po namin yung kan. Kaya yung lata, lata na nga, gagawin pang kan.
<laughs> Yung iba naman po mga kaibigan, mga kababayan, na mali po yung pagkaka, pagkakaintindi po ng salita namin na Oragon sa kanila. Sa amin kasi yung Oragon mga kaibigan ay ibig sabihin po nun ay magaling, tapos mahusay, mabait, at yung iba masipag, yung iba naman na sinasabi po nila matapang, at yung iba sinasabi nila orag-oragon. <laughs> Yan po yung sa amin mayabang, tas pasaway. Pero yung iba po talaga mga lods, mga kaibigan, na sinasabi nila na Oragon, iba po yung pagkakaintindi po nila, masama po yun sa kanila, na basta iba po yung pagkakaintindi po nila doon. Ayoko na pong sabihin, nasa inyo na po yun kung ano po ibig sabihin nyo ng pagkakaintindi nyo po ng salitang Oragon po namin. Tapos, ah, bali, <laughs> sasagutin ka din nila, naman nila ng mga taga rito sa amin na <laughs> sasabihin sa'yo, lalo sa CamSur, sasabihin sa'yo, garo ka kasta. <laughs> Tapos dito naman sa amin sa Polangui, gakapainay ka baya. <laughs> At sa iba naman dito sa amin sa Albay, garo ka bua. <laughs> Para kang bua. <laughs> Pero yun nga po mga kaibigan, kung di po kayo nakakaintindi ng mga salita po namin dito, bali, mas maganda po talaga yung Tagalog na lang po na salita. Tapos, mas maganda mag-English. <laughs> Kasi magagaling po talaga mag-English yung mga taga mga Bicolano. <laughs> Totoo ba mga kababayan? <laughs> Eto nga po pala mga kaibigan, mga lods, ah, nagra-rides ako dito sa amin sa may third district ng Albay. Ah, bali ang third district mga lods, mga kaibigan, ay nasasakop po ito ng mga bayan po ng amin sa Polangui, Oas, Jovellar, Guinobatan, tapos Libon, Pio Duran mga lods, mga kaibigan. Pero yung Ligao City kasi dati sakop po yan. Pero ngayon kasi syudad na po itong Lig- Ligao. Ito yun, papunta po ako dun mga lods, mga kaibigan, sa bayan, sa syudad po ng Ligao. Bale ito, may ginagawa pong tulay dito. Sa boundary po ito ng Ligao, galing po ng Oas. Napakaganda at napakasarap bumiyahe rito mga lods, mga kaibigan, kasi hindi po siya matraffic talaga. Nagkaka-traffic lang po siya kapag ganito na may mga ginagawang kalsada o kaya malapit na po kayo sa bayan yun, o kaya sa mga city po rito na katulad pong Legazpi, Daraga, yan medyo matraffic na po yan. Pero pag wala naman po kayo dyan sa mga syudad na ganyan, talagang napakasarap na po bumiyahe rito. Eto mga lods, mga kaibigan, gamit ko po ngayon dito sa Bicol ay ang aking Mio, Yamaha Mio Gear. Yun po yung gamit ko po rito kapag uwi po ako, pag di po ako nagdadala ng motor ko. Ito po talaga yung service ko rito, kaya talagang kung saan saan din po ako nakakapunta rito. Bukod po dun mga lods, mga kaibigan, marami rin po talagang tourist spot, tourist destination po rito sa amin sa Albay. Bukod po dun sa Mayon na sikat sa buong mundo, marami pa pong pwedeng puntahan rito. Sa may Masaraga pa lang po mga lods, mga kaibigan, napakarami na pong pwedeng puntahan dun. Tapos iba pa pong mga tourist destination po rito, katulad po ng sa, sa may Cagsawa, tapos sa may Huyop-Huyupan Cave naman po yun. Dito po yan sa may Camalig. Tapos sa may Daraga, marami rin pong pwedeng puntahan dyan. Katulad po yung pinuntahan po namin, yung sa may pinag-shootingan po nila Barbie Imperial tsaka si Carlo Aquino na Farm Plate. Napakaganda po ron mga lods, mga kaibigan. Mas maganda po pumunta ron kapag mga hapon na, paggabi, kasi talagang napakaganda po ng view ng Mount Mayon doon at ng buong lugar. Pero mga kaibigan, talagang sobrang dami po talagang pwedeng mapuntahan po rito sa aming bayan, sa aming probinsya po ng Albay. Hindi lang po mga yon, hindi ko pa po nga yung iba na pupuntahan dito kahit taga rito po ako kasi mas malimit po ako nasa Maynila kasi doon po yung ating trabaho. Nakakauwi lang po ako rito kapag dadalawin ko po yung mga magulang ko, lalo yung nanay ko na may sakit, kaya lagi po ako nauwi kahit double off lang po ako. Kaya mga kaibigan, mga lods, kung pupunta po kayo rito, napakarami po talagang pwedeng mapuntahan at napakaganda po ng aming probinsya ng Albay, ng buong Bicol mga lods, mga kaibigan. Ang isa sa mga pangunahing hanap buhay po rito mga lods, mga kaibigan, ay ang pagsasaka, pagtatanim ng mga palay, ng mga iba't ibang uri ng pananim na katulad po ng mga kamote, kamuting kahoy. Tapos yung mga nasa may coastal area naman po ay ang pag pangingisda. Napakarami rin po magagandang mga beach po rito, katulad po sa may bandang Libon, Pioduran, tapos sa may Oas, coastal doon. Marami pong pwedeng pag-swimmingan po rito. At sa may bandang Tiwi, Tabaco, Santo Domingo, at yung isa sa pinakasikat po sa amin dito mga lods, mga kaibigan, yung sa may bandang Misibis, talagang isa yun sa dinadayo rito ng mga mayayaman, kaya talagang sobrang ganda ron. Sa sunod mga lods, mga kaibigan, pupuntahan ko po yun kapag may pagkakataon po ulit na makauwi po rito. Kasi bali, dalawang beses na ako nakapunta ron sa may Misibis. Napakaganda rin po ng daan doon. Parang mga twisties po talaga, parang nasa Marilaque. Sobra-sobrang napakarami pang pwedeng mapuntahan dito mga kaibigan, mga lods. Kaya sa sunod yun po yung ating gagawin. Ikutin po natin yung Albay. Mag-Albay loop po tayo. Tapos pupuntahan po natin yung mga magagandang lugar na atin, natin pong bibisitahin po rito. Yun lamang po muna mga kaibigan, mga lods, mga kababayan. Pasensya na kayo sa video na to. <laughs> Wala lang po tayong may upload, kaya ito lang po muna yung rides po muna natin dito sa third district po ng Albay. Maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood, sa pagtsatsaga po sa aking video. Sana nagustuhan nyo po ito. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Mabalo sa Iloga Boss.